Laki. <laughs> Laki ng dalag. Ano, dali. Stick size. Ano. Grabe, laki oh. Haba. Dali. Laki ng dalag, mga idol. Headshot. Tinamaan sa ulo. Ah, sumabit. Yun. Tanggal. Patay na siya, mga idol. Tinamaan sa ulo. Laki nito. Tingnan nyo, angat natin. Ah, grabe, laki. Laki, mga idol. Ay, mababali yata. Ayun oh, laki ng bunganga oh. Ayun oh. Headshot. Baon sa ulo. Ah, grabe. Laki. <laughs> Laki, mga idol oh. Headshot, dalag. Grabe, laki. Oh, tama niya oh. Baon sa ulo. Tiksay, oh. Tingnan mo yung bunganga niya, mga idol, oh. Tago siya doon kanina, oh. Doon sa sulok na yan. Tinamaan natin. Grabe ang taba. Laki oh. Isa. Dalawa. Dalawa't kalahating dangkal. Tapos ang bilog niya napakataba. Yun, sakto. Panalo na to, mga idol. Grabe, laki oh.
Ganyan kalaki yan. Dalawang tsinelas.